Hello mga kasari! Ayan, another paninda from grocery. Ah, ganito lang kaliit na karton, halagang ano to. Halagang ano lang po, one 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 oh three. Titingnan natin ang kanyang laman. Pag sa grocery, free delivery na siya. At nakasealed talaga yan. Ayan, makikita nyo, grocery. five hundred pesos minimum order sa kanila. Paunti-unti muna tayo kasi maraming uh, ano, kailangan. Importante meron kahit paano. Ah, dilata, five five tuna. At ito, ang dalandan kasi mahal po talaga ang puhunan ng tang. Isang dosina yan. Ay, meron na akong pineapple saka orange kaya ito naman dalandan. Knorr, original. Tsaka, ayan, birch tree. Chocolate dahil wala akong yan. At syempre, Bear Brand Choco. Wala din ako yan. At ayan lang. Tsaka ito, asukal pala. Ayan, wash. Wash, wash. Wash sugar. Limang peraso. Grabe naman sila. Uy. Ayan, naka ano na. Ay, eroy. Ba't kasi pinilit nila ditong isuksok? At yan, tatlong emperador. Yan, maraming salamat. Thanks for watching. Yun ang halagang one one.